Ang 10 itlog ang nagsisilbing presensya ng bawat 6 na miyembro namin. Ang presensya ay isang mahalagang sangkap tungo sa magandang pagkakaibigan dahil isa ito sa mga sanhi ng pagkakaroon ng mabuting ugnayan. Ang sumunod ay ilagay natin ang evap at condensed milk na nagsisimbolo ng magandang gawi na amin naipamalas sa bawat isa o birtud. Ang magandang gawi na kinakailangan gawin upang maisagawa ang gawaing nakaakibat ang responsibilidad. Ang sumunod naman na ating hakbang ay ilagay ang asukal sa llanera na kumakatawan sa pag-unawa na nilalaman ng isip at damdamin ng bawat isa. Ito ay isa pang mahalagang maisagawa na sa ganun ay magkaunawaan kayo at magkaroon ng mabuting relasyon. Pagkatapos ilagay ang asukal sa llanera, atin nang tunawin ito sa mababang apoy upang ito ay makaramelize. Para tumamis at humaba ang pagmamahalan o relasyon ninyong mga magkakaibigan. Ang sumunod ay ating palamigin ang asukal at ilagay ang ating tinimpla na nagsisilbing sentro ng bawat isa upang mapag-isipan ang huling hakbang. Pagkatapos ilagay sa lalagyanan ang mga sangkap sa pagkakaibigan, ay kailangan na natin itong i-steam para ito'y mabuo at maging stable, parang relasyon mo sa iyong mga kaibigan.
Lang, gagawin ko ulit.
Tama na. Lalagay mo na lahat.
Siya mag-caramelizing. Caramelizing. Caramelizing.
Caramelizing.
Camera. Ay!
Caramelizing.
May kutsara kayo?
Huwag niyo na ipilit.
Pilit mo kahit hindi na gusto.
Ay, ito na lang.
O, paano ito ita-transition, hoy? Paano?
Oh, bigay mo kay
Oh, Kurt! Oh, ayan! Inano pa ng braso!
Yun.
Ah.
Hindi pa marunong maghalo.
Oh! Natatapon kay sira.
Ayun kasi.
Wala tayong panghalo.
Ikukul pa yun, di ba? Tapos natapon lahat.
Dahan-dahan lang di.
Nakapag.
Hello guys! For today's video, ipapakita namin sa inyo kung paano gumawa ng tanghulu, Graham balls at Oreo Graham. Para sa lesson ng ESP ngayon, ang sangkap sa pagkakaibigan. Joshua Omac, Cheryl Sayam, Maxine Bagasala, Phoebe Domondon, Joy Punsalang, at Janine Manuel.
Sangkap sa bola ng kasiyahan. Pagkakaisa, pagtutulungan, pag-unawaan, at pagtitiwala. Mga sangkap sa Amigo Oreo. Pagtutulungan, pag-unawaan, at pagmamahalan. Sangkap sa Barkada Grapes. Pagpapasensya at pagsusuporta. Magsimula muna tayo sa bola ng kasiyahan. Ilagay ang pagkakaisa sa isang lalagyanan at haluan ito ng pagtutulungan. Ipaghalo ito hanggang sa tumigas na ito. Huwag kalimutan ang pag-unawaan. Ihanda na ang pagtitiwala at balutan ng pagkakaisa. Sunod, pag ito'y nabalutan na ng buo, palibutan rin ng pag-uunawaan. Kung gusto ninyo, lagyan nyo ng mga kaunting dekorasyon tulad ng mga tsokolate. Ito ay optional. Ang pangalawa naman nating gagawin ay Amigo Oreo. Siyempre, kailangan muna nating magdurog ng pagmamahalan. Pero paghihiwalayin ang black part sa cream dahil dudurugin natin ito. Haluan ng pagtutulungan ng chocolate part ng pagmamahalan hanggang sa lumambot ito. Ilagay sa isang lagayan at unahing ilagay ang tsokolate at sa taas nito. Ilagay ang cream part. After matapos ang lahat ay ilagay ito sa lalagyan at ipasok sa refrigerator. Gawin na natin ang Barkada Grape. Kumuha ng barbecue stick at itusok ang mga pagpapasensya. Kumuha ng 1 cup of pagsusuporta para pakuluin at lagyan rin ng 1 cup of water. Kapag ito ay nalagyan na ng lahat ng pagsusuporta, ilagay ito sa ice water ng 20 seconds. After matapos ang lahat, ilagay ito sa lalagyan at ipasok sa refrigerator. At tapos na ang ating Barkada Grapes. Yun lamang po, maraming salamat.
Dito ka sa gilid. Sunod-sunod, dito ka sa gilid.
Sure.
Dito.
Wait lang.
Hindi kamay mo na, Cheryl, ah.
Kamay ko?
Oo, ganun.
Yee, gusto niyo yung kamay ko ah.
Hindi ako kadiri.
Naman yan, dapat maghugas kayo ng kamay nyo.
Malinis kamay namin!
Ayan nyo, dinilaan nyo yung kamay.
Baby, what are you doing?
Get it!
No!
Palagay mo lahat!
Okay.
Ayok lang!
Nag-volunteer pa yung kamay ko dito.
Oo na!
So much.
Ew, mama!
Uy, yan, may laway na yan, di ba?
Ito yun.
Ah, okay. Ah, saan na yung ano, yung second chef?
Ulo, kinakain niya yung nasa kamay niya, oh.
Uy!
Te, mag-vlog ka na nga!
Ka ba naawa sa kamay ko?
Uy, Mars na.
Manahimik ka dyan. I know what I'm doing.
No, you're not.
I know.
No, you don't.
Hindi ko na-capture yung pagwawala mo. Bilis.
Isa pa,
Ulitin.
Ayoko nga!
You are my... We did it! We did it!
Hi, mga mare!
At mga kumpadre natin dyan.
Magandang araw sa inyong lahat.
Welcome to our cooking serye. Kami ang Homo Cookers.
Homo
Ngayon, tayo ay gagawa ng dalawang masarap na pagkain. At ito ang sushi at brownie.
Ano ba yan? Ang sarap talaga niyan, mare.
Oo, cravings ko yan eh.
Nga pala, napili namin itong mga pagkain ito dahil dito kami nagkaisa at ito ang cravings namin ngayon, di ba?
Yes, and it represents our friendship.
At atin naman ipakilala ang ating mga kasama sa gaganaping cooking show. Unang ipakilala, Megan Arbelo.
Pasok! Pangalawa ay si Jody Zamora.
Pangatlo, si Ezekiel F. Estopase.
Ang pang-apat naman ay si Tita Bungar.
Ang panglima ay si Kirsten Ann de la Cruz.
At ang pang-anim ay si Alvin and Bindoy.
And we are Homo Cookers!
Ang una nating gagawin ay brownies.
Ito ang mga sangkap na gagamitin sa brownies.
Ito ang sangkap ng pagmamahal. Ito naman ang sangkap ng pagiging matapat. At ito naman ang sangkap ng pagtutulungan.
Hi guys! Ngayon, ang lalagay natin sa kasangkapan ng brownies ay dito sa lagayan na ito.
Una nating ilalagay ay ang kasangkapan ng katapatan, yung itlog.
Haluin natin itlog.
Haluin na natin yung itlog. Itlog guys, ang haluin na.
Ang sunod na ilalagay natin ang pagtutulungan at ang huli ang
sangkapan ng pagmamahal. <laughs> Ilagay na natin yung pagtutulungan.
Lahat lang.
Ang huli natin ilalagay ay ang kasangkapan ng pagmamahal.
Ngayon, sabay-sabay nating haluin ang kasangkapan sa brownies.
Tama. Ayan, unti-unti na siyang nagkakaroon ng like, nagiging dough na siya. Yung texture ng brownies. Lalagay na natin ang sangkap na nabuo natin ngayon sa tray. Ngayon, ilalagay na po natin ang peanuts sa ibabaw ng brownies.
Oops, hindi po yan sponsored.
Hindi po sponsored. Saan pa yung isa? Ilalagay na po natin sa oven.
Lagay mo doon, lagay mo doon.
Ngayon ay lalagyan na natin ng caramel drizzle ang brownies.
At lagyan din natin ng chocolate drizzle.
Ngayon, hatiin na natin ang brownies sa maliliit na piraso.
I-transfer rin natin ang mga brownies sa plato.
Ito na nga ang finished product na nagawa nating brownies.
Ngayon ay gagawa naman tayo ng masarap na masarap na sushi! Ito ang mga sangkap na kakailanganin para sa paggawa ng sushi!
Hi mga beshi ko! Ngayon, pagkatapos natin gumawa ng brownies, ay gagawa naman tayo ng sushi. Pero ito ang una sa lahat para makagawa ng sushi. Ipapakita namin sa inyo ang mga kasangkapan.
Una, pagiging makajos. Pangalawa, pagrerespeto.
Pangatlo, pagiging tapat.
Pang-apat, pagtutulungan.
Panglima, pakikisama.
At ang panghuli ay pakikiisa.
Lagyan natin ng oil ang kanin.
Haluin na natin ang kanin na may oil.
I-cut natin ang mga cheese.
Haluin na natin ang itlog.
Lagyan din natin ng asin.
Magbukas tayo ng kalan. Lagyan natin ng oil.
At lutuin na natin ang itlog.
Unti-unti nang naluluto ang itlog. Magluto ulit tayo ng isang itlog.
Ngayon ay i-cut na rin natin ang crab stick.
Lutuin na natin ang crab stick na nahiwa.
Ngayon ay gawin na natin ang sushi o i-roll natin.
Una nating ilalagay ay kanin. Sunod naman nating ilalagay ay itlog at cheese.
I-cut na natin ang mga sushi!
Kinat namin ito sa mga malalaking size.
Ito na ang kinalabasan ng pagkikiisa at pagtutulungan ng aming grupo.
Hi mga mare!
At mga kumpadre natin dyan.
At tapos na nga namin gawin ang mga pinaghirapan namin mga masasarap na pagkain.
O, tignan niyo naman ang epekto nito kay Justin.
Oo nga, grabe ang epekto nito.
Oh my God. Haggard na ata kami dyan. Pero tikman natin kung masarap ang outcome ng ating food.
Anong gusto mo tikman, mare?
Siyempre brownies.
Ay, sige. Ako na lang sa sushi, malamang.
Okay. In the scale of 1 to 10, 11.
Last.
Oh my God.
Anong lasa?
Joke lang.
Anong lasa?
Ano, rich in brown. Rich naman siya.
Okay.
Mayaman.
Sushi naman!
At tayo naman titikman ang ginawa natin.
Okay lang yun para may
Sushi!
Sushi!
funny-funny effect din. Sama niyo yan para may funny-funny effect.
Ba't sinawsaw mo yung brownie sa ano?
Yun!
Para try.
Anong lasa?
Norm.
On a scale of 1 to 10.
On a scale of 1 to 10, 1 million. Ah!
Oh my God, I'm so proud.
Tara na! Ano ang masasabi nyo? Last na. Ano?
Wala muna ako.
Oh, anong kalasahan ang masasabi nyo? Anong masaya ba ang naging epekto ng paggawa ng ganto?
Masaya ba yung
Napakita rin naman namin ang pagtutulungan. Sa paggawa lang nito, napapakita natin ang pakikisalamuha natin sa isa't isa, na nagkakaintindihan din tayo para lang makabuo nito.
At tayo nakabuo ng masasarap na pagkain at nakabuo ng masayang alaala.
Yes!
Kaya naman, friend,
ano?
Tayo'y na'y magpaalam.
Goodbye, guys!
Paalam na!
Again, we are Homo Cookers!
Ante, paano ba yun? Game na?
1, 2, 3, go.
Uy, huwag kayo maingay ah! Kakatok!
Video na ba kayo?
Lahat ba to?
Hindi ako yung... Uy, boys.
Alvin ah.
Lumalabas yung toppings.
Huwag kasi tabi-tabi! Tabi-tabi mag-iiway.
Nagkabo lang katuwaan.
Shout out sa ano, tagahawak ng ilaw.
Sino yun? Ako yun. Ano yun?
Naghuhugas sila. Nakikisali ako sa vlog kahit hindi naman ako naghuhugas.
Yun kasi tamad.
Look.
May gloves ba?
Okay, isa.
Rapunzel shirt.
Ay!
Laro.
Makikisama daw.
Pakikilahok.
Pakikisama.
Pakikilahok. Maghalo.
Nor.
Nor. Laki ng itlog kinakain mo. Pakagat nga ako.
Huy!
Grabe, kinuha ni Lord.
Aray ko!
Hindi niya kasi nasundo.
Paki namin!
Walang sunduan dito, pumunta sila dito.
Hindi kasi inaano.
Huwag ka magpakita, Edward. Baka mapuno yung story.
Okay lang yan.
Oo, di ba? Ganun kasi yun.
Yan, okay na.
Masakit sa mata eh.
Okay.
Pero sige, wag na.
Oh.
At tayo'y nakabuo
Tutok mo sa mukha ni Vice. <laughs> Yan! Yan! Go!
At tayo nakabuo ng mga masasarap na pagkain at nakabuo ng mga masasayang pagsasama.
Alaala, di ba?
Kay Mayor.
Alaala, alaala, di ba? Alaala!
Ano?
Masayang alaala.
Masayang.
Ulit.
At pagsasama.
At tayo nakabuo.
Teka, kanina ka pa dyan sa at tayo na yan.
Go! Tayo nakabuo ng masasarap na pagkain at nakabuo ng masasayang alaala. Ngayon.
Yeah. And our perspective, this food represents our friendship.
Guys, tapos Tapos sabihin ko, ngayon ilalagay na natin ang mga sangkap sa ating lalagyan.
Mirror.
Tapos,
Inuubos na yung pagkain niyo.
Ayan niya.
Ay, ikaw na lang.
White.
Ay, kasi dinistis mo yung sira.
Ayoko yan.
Itlog mo.
Taste test.
Megan, watch. Ay, joke lang.
Kaya mo ka na naman eh.
Alaga ko, blessing.
Huwag na nga, baka matapunan ako. Ano niyan?
Wow, Nor.
Naghalo.
Nor.
Nor, why?
Laki ng itlog kinakain mo. Pakagat nga ako.
Uy!
O tara, sali ako.
Uy!
Sayang.
Wala pang 5 minutes.
Pwede pa naman.
Uy! Napakapakan. Uy, yung ano? Edward Baboy Tabungal.
Ay, dalawa lang.
La.
Ay!
Oh, babawi ako.
Ng pagiging matapat. At ang sangkap ng... Sangkap nito? Ito naman ang sangkap sa pagiging...
Pagtutulungan.
At ito naman ang sangkap sa pag ano? At ito naman ang sangkap ng pag...
Ano ba yan? Ba't dyan kayo lagi na ano?
Magandang umaga, Ma'am Vlogs. Kami ang pangkat niya.
Narito ang mga kasangkapan upang makabuo ng isang matibay na pagkakaibigan. Halika na't umpisahan ang paggawa ng yin-yang cake. Love o pagmamahal. Ang sangkap na ito ay pinakaimportante dahil kung wala ito, hindi natin mabubuo ang pagkakaibigan. Ito ay aming dinurog upang maiporma natin ang ating yin-yang cake o cake pop.
Kindness o kabaitan.
Dito namin sinawsaw ang love and patience. Kailangan ito upang mas tumibay o lumakas ang relasyon nyo ng iyong kaibigan.
Respect. Sa lahat ng tao ay kailangan mong gamitin ito lalo na sa mga taong malapit sa'yo. Dito pumapasok ang paggawa ng mabuti sa kapwa, paggalang sa iba, pagtulong at pagmamalasakit. Isa ito sa pundisyon ng matibay na pagkakaibigan dahil hindi naman tayo magkakaunawaan kung hindi tayo magpapakita ng respeto sa ibang tao o sa ating kapwa. Hindi tayo gaganahan na makipagtulungan at makipag-usap kung walang respeto sa iyo ang kausap mo, lalo na kung malapit kayo sa isa't isa. Napakalaking bagay ng respeto kahit sa kanino pang tao at dito nabubuo ang pagkakaibigan at pagkakaunawaan.
Ipalaman na natin ang trust para magkaroon pa ng flavor ang ating cake, tamis at pagtitiwala sa isa't isa.
Being supportive. Ang pagiging supportive na kaibigan ay nagpapakita ng pag-unawa sa oras ng pangangailangan. Ito ay nagpapatibay ng samahan at nagpapatagal ng pagkakaibigan. Kapag tayo ay sumusuporta sa isa't isa, mas madali nating malalampasan ang ating mga hamon sa buhay at mas madaling makakamit ang ating mga layunin.
Ang loyalty ay isang mahalagang katangian sa isang magkakaibigan dahil ito ang nagbibigay ng lakas, tiwala at pagkakaisa sa pagkakaibigan. Ito ay nagpapalakas ng ugnayan at nagbibigay ng kasiyahan sa bawat isa.
Patience. Sa bawat pagkakaibigan ay dapat mayroong mahabang pasensya para sa isa't isa dahil kailangan nating lawakan ang ating pangunawa at pag-iisip sa ating mga kaibigan at matuto tayong kontrolin ang ating galit dahil kung ito ang paiiralin natin, masisira lamang ang ating pagkakaibigan. Dapat tayo magpasensya sa kanila dahil minsan hindi na nila alam ang kanilang ginagawa o sinasabi. Pero kung maaari, ihayag mo ang iyong concern sa kanya para hindi na ito maulit pa.
Honesty, pagiging matapat. Isa sa mahalagang sangkap dahil ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon sa malusog at matagumpay na pagkakaibigan. Ito ay aming dinurog at ipinalibot sa yin yang cake.
At dahil nasobran po tayo sa sweetness, dadagdagan po natin siya ng cheesecake.
Pagkatapos nito ay kumuha na tayo ng ating
Mission failed.
Dahil kami ay nabigo, gagawa na lang kami ng mini cake dessert. Pinagsama-sama ulit namin ang love, patience, trust, respect, and kindness.
Magandang umaga, Ma'am Cloud.
I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Ting, ning, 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 ning.